So, good morning, good morning everyone. For today's video natin ay magluluto tayo ng tinulang tilapia.
Yay!
Yan, tinulang tilapia para sa tanghalian. Unang tilapia, ulo.
Hello.
Pangalawa ay yung kanyang hati ay buntot.
Yay, yay, yay!
Yan, nasa tabi ko yung aking apo. Sa panganay na bunso ay yung nag-graduate kahapon. Kaya maririnig nyo yung kanyang boses. Pangalawang tilapia, ulo, naputol. Ay, ito naman ang kanyang kahati ay ang buntot. Yan. So, mga kaludi natin dyan ay ipapakita ko sa inyo ang preparation po natin sa ating lulutuing tinulang tilapia. Yan. Okay. Mayroon po tayo rito inihanda na medyo madilim lang kasi hindi ko mabuksan ang ilaw eh. May natutulog kasi. <laughs> Yung daddy nila, eh, umuwi dito para makita sa mga anak. Kaya yan, tulog, hindi ko mabuhay ang ilaw sa sala namin. So, ito ang ingredients natin, no? Mayroon tayong spinach leaf, kung tawagin ito ay kangkong, no? Yan. At mayroon tayong malunggay.
Malunggay po.
Yung moringa, no?
Malunggay.
Yan, lulutuin natin to. Ngayon ay huhugasan natin ang mga dahon ng Kangkong.
Malunggay. Malunggay. Kangkong.
At pagkatapos nating hugasan to ay lilinisin natin ng maigi, no? Hugasan ng maigi. Kasi mga dahon ito, ano? Actually, ito naman ay sariling tanim, no? Sa aming bakuran lamang, at ang malunggay ay hugasan din po natin, no? Hugasan din po natin ang malunggay. So ngayon, magagayat tayo ng sibuyas, no? Gagayat po tayo ng sibuyas. Kukuha po ako ng sibuyas, ha. Ito po at ang luya, sibuyas. Ha?
Baby, please pick it up the ginger over there.
Wait.
Okay, we have the onion and luya, no? Halo natin ito para matanggal ang lantsa o lansa ng isda. So, gagayatin ko na po ang sibuyas. Siyempre, sa tinulang tilapia ay hindi mawala talaga ang sibuyas at luya, no? At mamaya ay ipapakita ko rin sa inyo ang lemongrass. Sa mga tinula, anumang klaseng tinula ang gagawin ninyo, isda man yan, mapamanok man yan, no? Basta tinula siya. Tawagin ay napakasarap lagyan ng lemongrass o yung tanlad. Ayan, yung ating luya, no? So, gagayatin ko na po siya ng maninipis, no? Yan. Yan, ang sibuyas susunod. Gagayatin din po natin. Yan. Ayan po, tapos ko na pong nagayat ang sibuyas. Ngayon, gagamitin ko na po yung kaserola at lalagyan ko ng tubig. Andito po ako sa aming kusina na nag-ayos, no? Nag-prepare ng ating pananghaliang tinulang tilapia na may kangkong at malunggay. Lalagyan natin ito ng sibuyas, luya at tanlad. So yan po ay lalagay ko na po ang sibuyas at luya. Pakukuluan po natin to, no? So pupunta po tayo sa labas, sa ating kalan po, at doon po natin to pakukuluan. At pag kumulo ito, no, saka natin ilunod ang ilunod ha. <laughs> Ilagay ang tilapia, no? Pagka kumulo na itong ating sangkap na sibuyas at saka luya, no? Yan, ayusin ko muna itong camera natin para maganda itong ating gagawing preparation sa tanghalian, no? Yan. Itututok ko lang siya dito sa ating gagawing pagluluto. Yan.
Yan. So, bubuhayin ko na siya. Yan. Nabubuhay na siya. So, ngayon, lalagyan ko siya ng konting asin, no? Asinan ko na siya muna, konti, no? Yan, konti lang. Then mamaya kapag ka medyo ano ay dadagdagan natin. Siyempre, sa pagluluto ng tinulang tilapia, hindi ho mawawala yung paminta. Yan. Itong paminta na ating pong ilalagay. Ayan po, kalahati po ng ano na to, takalan. Now, ngayon, ano ang gagawin natin susunod? Kukunin natin ang lemongrass, no? Pupunta tayo sa labas, mamimitas tayo ng lemongrass. Alam niyo mga kaibigan, mga idol natin, mga lodi natin, yung lemongrass natin ay nakatanim lang sa gilid ng bahay natin. No? Medyo silaw ang ating video, no? Ayan. Pipitas ako ng ating lemongrass na isa sa mga sangkap na gagamitin natin. Yan. Actually, ito ay hindi ko siya direktang tinatanggal ng buong puno, no? Mga dahon ang kinukuha ko, lalo na itong mga naglalaylayan na mga dahon. Yan. Kailangan tanggalin, no? Ayan. Tinatanggal na natin. Oh. Yan. Mga dahon ng kailangan natin, dahon ng sili. Yan, medyo masilaw lang ang ating video. Okay. Yan. Ayos ko uli ang kamera para sa ating preparation. Yan. Okay. Ito na siya mga idol natin, mga kalodi natin, mga friends, no? Ayan. Ipo-fold natin ang lemongrass o yung tanlad and then i-roll natin. Yan. Pagka-roll ay i-lock mo siya, no? Para hindi siya mag-scattered sa loob, no? I-lock mo yung pinakadulo ng dahon. Yan. At pagkatapos, siyempre, kukuha tayo ng tubig. Okay, yan. Panoorin nyo muna yan. Naka-prepare dyan. At Yan. Ito na. Hinugasan ko lang po siya, no? Ayan. Kaya lalagay na po natin. Okay. Ayan. So ngayon naman ay nalagay na natin yung ingredients, no? Lahat. Kukunin naman natin ang tilapia, siyempre. Hindi masarap yun kapag wala ang tilapia, no? Yan ang nagpapalasa. Yan. Kasabay ay kukuha tayo ng sandok at yung ating ingredients, no? Ng mga leaves. Ito na. Dadalhin na natin sa labas. No? Kauka, don't disturb your daddy. No, put back there. Okay. Yan. Ilalagay natin ang tilapia. Ayan po. Isa-isahin po natin ang paglagay ng tilapia. Ayan. 1, 2, 3, 4. Oy, oy, bakit yan? Pang-apat. At pagkatapos ay ilagay natin ang ating dahon ng kangkong. Yan. Lagay na natin. Siyempre, kailangan nating haluin. Yan. Hindi haluin, kundi kailangan natin na ilubog ang kangkong, no? Para mauna siyang lumambot. So, ang pinakahuli nito ay ang malunggay, no? Yan. So, kumulo na siya. Titikman natin kung kulang siya sa salt. Oh, medyo may kulang sa ingredients. So, lalagyan natin konti, no? Sa pagluluto, no? Nakalimutan kong sabihin na sa pagluluto ay hindi mawawala yung tinatawag na seasoning natin o yung pangpalasa na tinatawag nila. Pero ako po, ang gamit ko po ay hindi Magic Sarap, hindi Ginisa Mix, kundi ang gamit ko ay yung bitchin po, Ajinomoto, no? So yun na po ang aking ginagamit simula nung magluluto po ako. No, lalagyan ko po siya. Konti lang po. Ayan, konting-konti lang.
no? Para magkalasa lang siya. Uy. Oh. Yan. So, lalasahan po natin uli, no? Para maayos ang ating pagkain. Mainit, kaya hinihipan natin. Oh. Okay na siya, mga friend, mga idol, mga lodi natin. So, masarap to. So, yan. Ilalagay na natin ang malunggay. Yan, dahon ng malunggay. Dahil kumukulo na siya. No? Kulong-kulo na siya, no? At ito na. Ilalagay natin. Lagay tayo, lagay tayo, lagay tayo ng malunggay. Lagay tayo, lagay tayo, lagay tayo ng malunggay. Oh, yan. Masustansya ang malunggay, no? Oh, kakaiba, no? Kakaibang luto ko, ano? Magtataka kayo, tinulang tilapia. <laughs> Tawag nito sa amin ay tinulang tilapia. May mga dahon-dahon, no? Pero napakasustansya. Mayaman sa sustansya itong mga kalodi natin. O yan, tikman natin uli kasi nailagay na natin ang mga dahon-dahon. Yummy na, yummy. Okay, tapos na. Luto na po, mga kaibigan, mga kalodi natin, ang ating pong tinulang tilapia. So yan. Papakita ko sa inyo, ha. O, ayan, oh. O, yan, kumukulo siya, oh, kumukulo. Grabe yung kulo niya, oh. So, papatayin na natin siya kasi luto na. So, ito na po yung ating finished product na po na pananghalian, tinulang tilapia. Yan. Yan. So, ayan na. Ayan na ang ating tinulang tilapia. Grabe, ang sarap nito. Oh, oh, oh. <laughs> So, yan. Hanggang dito na lang ang aking video na ito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa video ito. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!